Magandang araw sa'yo, Lita. Sa video na to, ituturo ko sa'yo kung paano ba i-edit yung mga post ko para mapalitan mo ng mga contact number at sarili mong presentation website yung mga post ko. Okay? Una, punta ka sa profile ko, dito sa wall. Kung anong gusto mong gayahin dyan, hanap ka lang. Bigyan kita example. Ito. Kunyari, itong post na to ang gusto mong gayahin. Okay? Gagawin mo lang is highlight mo itong post ko. Yan. Copy. Copy mo. And then, bukas ka ng bagong Facebook tab. I-paste mo dito. Ayan. So, pagka-paste mo dito, before mo i-post, i-edit mo muna itong mga link. Gawin mong yung mga sarili mong link. Okay? Di ba ang link mo is Lita. Okay, wait lang natin mag-load. Ayan. Di ba ito yung presentation website mo? Gawin mo, palitan mo lang to. Ito. Itong watch the video. Kasi ito nakalink yan sa presentation website ko. Gawin mo, palitan mo ng link mo. Okay? Gawin mo, copy mo yan. Copy, then paste mo dito. Highlight, then paste. Okay? Ito namang note, ito. Note ko about sa full details ng SWA. Pwede mong gamitin din yung note ko dyan. Or gumawa ka ng sarili mong note. Or pwede mo rin i-delete na lang yan. Then, ito yung contact number. Pwede mong palitan yan sa'yo. Ano ba yung contact number mo? Check natin. Yan, ito yung contact number mo, 09. Okay, copy natin yan. And then, palitan natin tong contact number ko. Okay? Yan, tapos yung image naman, balik ka ulit dito. Click mo lang to. And then, option. Download. Okay, na-download mo na. Gawin mo, dito sa wall mo, mag-add photos or video ka. Yan, upload mo yung download mo na advertisement. Ito, itong picture na to.
Okay? Then post. Ayan, ganun lang kasimple ang mag-edit ng mga post ko para palitan ng mga details mo. Okay? Pwede ka rin makakuha ng mga example post. Punta ka lang sa Team Positivity, Photos. Ayan. Ito for regular posting, sample post. Yan, pwede mong gayahin yan. Parang ginawa natin kanina. Copy, paste, then edit before mo i-post. Okay? Yun lang. Maraming salamat. Bye-bye.